Good morning! First day ng aking pag-aalaga sa aking mga manok. So, ito yung mga sisiw pagkagising ko. Yan. Waiting sila ng makakain na siguro kasi wala na silang food doon. Nakaklip din kasi natutumba na nila yung kainan. So, malalaki na kasi sila. Ang ingay naman nitong pusa ko na to. Chin Chin! Ay, magpapailaw muna ako. Gutom na kayo. Hindi pa ako makalabas kasi masyado pang madilim. Kaya eto na muna yung aking titingnan. Yan sila. Yung aking mga chikiting na schoolin ma. Bali, ililipat ko yan sila sa labas ngayon para naman makakita sila ng labas. Pero ayusin ko na muna yung kanyang, kanilang paglalagyan kasi hindi sila sa lupa ko ilalagay. Doon lang sa tabi ng bahay. So, let's go. Para makapag bago kayo ng mga paningin. Oops, di ko masara. Wait lang. Okay, let's go. Dito lang naman sa side ng bahay. O, di ba madilim pa? O, dito ko ilalagay yung aking mga kiti. Sa tabi lang. Pero mamaya, iaano ko din sila, ipapasok baka umulan. Dito muna habang maaga pa naman. Dito pa naman kami sa bahay. Guys, mabilis lang yan. Kaso si Chinchin magulo. Kaya kunin ko na yung mga sisiw para malipat ko na sila dito. Ito yung aking pinapakain sa kanila. Thunderbird Stag Developer. Ito yung lugar nila. Yan yung kanilang kapaligiran. Yan ang makikita nila. Oh, refreshing sa mga eyes ng mga chikiting. Ito ay timpla na juice. Vitamin Pro. Para naman sa mga sisiw. Yung mga malalaking ano, manok, nabigyan na. Kaya ito sa kanila na to. Shout out pala kay Arthur Bambao. Hi sa'yo. Salamat sa panonood. Hi sir. Ingat ka kung nasaan ka man ngayon. Ingat ka dyan. Oops. Yun. So ito kanilang Vitamin Pro. Ito ay binibigay ng tatlong araw na sunod-sunod para sa kalusugan ng aking mga kiti. Oops.
Okay.
Bakit konti?
Yan. Ano na lang sa kanila?
Hmm, bakit?
Tira. Pero sakto lang naman yan kasi hanggang sa mamaya lang naman yan sila. Kaninang umaga, gabi ako nag, nag-start ng video, di ba? I mean, hindi, I mean, madilim pa. Ngayon, magko-closing ako, <laughs> madilim na naman. So, ayan. Ayan sila. Gusto na lang pumasok. Judging, excuse me. Judge, excuse. So, ayan sila. Gusto na lang pumasok yan. Wala na silang pagkain. Sa loob ko na sila papakainin. Tapos, magpapalit na rin ako ng kanilang, ano, sapin. So, papalitan ko na. Tapos, ayan sila. So, let's go na, guys. Yan na yung gabi dito sa bukid. Ayan na. Tara na, dito ka na, dito ka na, dito ka na. Yeah. Sige na, huwag ka na dyan kasi yung mga sisiw, ililipat ko na, ha? Sige na, mama. Sige na, mama. Yung ano dun, yung mga sisiw na eh. Kunin ko na. Siyempre, andyan si Judging. Andyan si Chin Chin. O, tara na, tara na, tara na. Tara na, tara na. Excuse me, excuse me. Excuse me. Excuse me, Judging. O, diba? Andyan na sila. O, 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 o. Hmm. Mga anak ah. O, yung food nyo. Judging, excuse. Judging, excuse. Hmm. Isang ganito siya. Hindi ko alam kung ilang grams ba to. Isang isang takal. Mm-mm-mm. Dito pa talaga siya pumesto sa may pinto, oh. Dito ka sa tabi. Mm. So, ayan, lalagyan ko sila ng isang takal. Tapos, lalagyan ko ulit bago matulog. Bago ako matulog, so lalagyan ko ulit sila. Uy, di ko ma-sure. At habang kumakain sila, asikasuhin ko naman yung aking kakainin. Magluluto ako ng pansit canton. Pansit canton gamit ito, oh. Supremo ng U F C. Meron din ako mga food, food vlogs. Baka gusto niyo panoorin. Nandyan lang din sa aking playlist. Tingnan niyo na lang. So, yun ang aking umaga hanggang gabi na pakikisalamuha sa aking mga kite or yung sa Kapampangan kite or sa Tagalog mga sisiw. So, hanggang sa muli, ako'y magpapaalam na. Bye-bye! Luto!